At still, kasama ko pa rin po ang aking kaibigang Uragong Vlogger, si Rodel TV.
La Suerte TV!
At nandito po kami ngayon sa footbridge ng Altura at dito sa Santa Mesa po, ano, at nakikita niyo po sa likod, dito po ang kahabaan ng Magsaysay Boulevard. At bro, pasok!
Okay mga kaibigan, mga viewers, si Rodel's TV.
At La Suerte TV,
Don't forget to like, share, comment, and subscribe, and video!
diretso tayo sa video! Pangatlong video na po ito. Ito po,
Eh, ito po mga kaibigan, ano, si Rodel's TV, saka si La Suerte TV, ano.
papatuloy pa, Rodel TV, at dito po, pagkapatuloy na po namin dito, ang pangatlong video namin dito sa Kantak.
Oh, bro, dito natin muna kayo. Brother, walang galang na, ano, tanong na, kalye survey lang to. Kung ikaw pa pipiliin dito sa anim na maglalaban-laban, sino yung napupusuan mo? Mayor ng Maynila.
Okay, sir.
Isko, okay.
Isko.
Ate, ikaw po, sino? Isko.
Isko rin po.
Kuya, ikaw sino? Kuya, bago ka umakyat, sino ang napupusuan mo?
Isko rin.
Isko, okay.
Isko rin, apat. Puro Isko, bro.
Thank you. Ito si Kuya, salubungin na natin to.
Ayan, ito, dito no. <laughs> Sino siya?
<laughs> Kuya, pag pamipiliin ka, sino yung napupusuan mo? Mayor ng Maynila.
Sino po kayo dyan? Kung buboto ka.
Oo. Sino po?
Ito na lang.
Sino?
Pangalawa.
Sam. Okay, thank you, Sam.
Sino po? Sam Verzosa, kuya?
Okay.
Okay po, tingin po. Ito, maghahanap pa tayo rito.
Bro, ano na inyo? Kung papipiliin ka, sino yung napupusuan mo?
Dalawa eh, pero isko ako. Yung isa
Okay.
Isko ka.
SB.
Okay. Oh, ano, pero sino ka talaga?
Isko o SB? Isa lang, isa lang.
Isko.
Isa lang.
Isko.
Okay, bakit si former Mayor Isko Moreno?
Subok na siya eh.
Ah, subok na.
Okay. Ikaw, kuya, sino naman?
Kayo naman, sir.
Isko?
Isko pa rin.
Okay.
Kayo naman, kuya, dyan.
Okay. Ikaw, kuya, sino napupusuan mo? Wala pa.
Wala pa, wala pa. Dito, bro.
Undecided. Oo. Okay.
Ito, si ate.
Okay, wait, wait lang, bro. Yan po, para ano.
Ate, magandang hapon po. Palambing naman kami, ate, ng ano. Ah, bro, ito. Uy.
Ito po, napaka-importante na.
Kung kayo pong pipili dyan, for mayor.
Kung kayo po'y papipili, sino po yung napupusuan nyo? Hindi ko pa alam?
Sino po?
Okay.
Ah, wala pang alam.
Oh, ito si Kuya.
Kaya.
Kung papipiliin ka, sinong napupusuan mo?
Sino po ang ano dyan? Pagkatiwala boto mo dyan?
Sam Verzosa.
Sam Verzosa.
Sam Verzosa, okay, thank you.
Ayan, tingin po, kuya.
Kuya, mawalang galang na.
Yes.
Sino po?
Sino po dyan?
Kung papipiliin ka sa anim na maglalaban-laban, sino?
Sino pagkatiwala boto mo?
Ano pong laban?
Mayor, lahat yan mayor.
Mayor.
Basta bibigyan ako ng pera.
Oh.
Oh, Sam
Sam Verzosa ako.
Sam Verzosa, okay.
Verzosa. Oh, mga kandidato, basta may pera, buboto na kayo.
Okay. Namimigay daw ito si Sam. <laughs> Sino po ang napupusuan nyo?
Ah, hindi. Mas magaling na dyan si Isko. Marami na tutulong yan.
Isko.
Okay. Isko pa rin.
Isko, dalawang Isko. Tingin po, kuya.
Okay. Okay, thank you po sa inyo.
Oh.
Thank you, thank you.
Ito naman sa kabila, bro.
Bro, baka mapakan ka.
Oh.
Ito, habang natin bro, camera natin yung ginagawa ni Kuya. O, yung mga Manila, ano dito, oh, barangay kapitan dito.
O, sir. Kung papipiliin ka, sino dito sa anim ang napupusuan mo?
Na mag-mayor.
Opo.
O, baka mayor.
Ani.
Hani Lacuna.
Hani, bakit naman si Honey Lacuna?
May hani na.
Okay naman po siya. Okay po.
Okay naman daw bro.
Okay, okay naman siya.
Thank you po.
Okay, kuya, thank you ha.
Sino pa dito ang mga
Yung sticker natin para mapanood ko. Bro, dito tayo, dito, dito.
kabila, bro, yan. Kalugarin natin yan.
Walang galang na to, mawalang galang na. Kalye survey lang po ito. Kung mapipiliin po kayo dito sa anim na maglalaban-laban, sino napupusuan nyo?
Kayo na pagkatiwala boto niyo dyan, te. Esko.
Okay, Isko Moreno, ikaw kuya.
Kuya, kaya naman po.
Hindi ako, parehas sila. Wala akong mapili.
Wala pa, sa ngayon, wala pa. Wala pa, okay.
Wala pa daw po.
Ikaw kuya, kung papipiliin, sino napupusuan nyo dito sa anim na maglalaban-laban?
Kaya kuya.
Oo, Sam Verzosa.
Sam Verzosa.
Oh, ikaw kuya. Sino dito sa anim?
Tatanong ko muna kay Lord kung sino sa kanila na
<laughs> Kuya, balik tayo.
Oh.
Bakit naman si SB?
Para bago naman.
Quality, bago naman.
Okay.
Oh, tama.
Mayaman na.
Oh.
Oh, quality pa.
Okay, kuya, ikaw. Kuya.
Kuya, baka pwede naman maglambing kami, kuya. Nandiyan sa 5 seconds.
Ano yan?
Bro, baka.
Pag nagsahod na. <laughs> Kuya, kung papipiliin kayo, sino po yung ano, napupusuan mo dito sa anim ng maglalaban-laban, pagka mayor?
Sino pagkatiwalaan boto mo dyan?
Honey Lacuna.
Okay, bakit po si Ma'am Honey?
Hani Lacuna.
Eh,
Kusunada mo lang.
okay naman para sa akin yung ano niya eh.
Okay naman. Okay, dito naman tayo, bro.
Okay.
Honey Lacuna.
Ah.
Okay.
Ay, si kuya, yun.
Dito, dito, dito. Solid, solid. Manila, Manila buo to.
Vico Sotto kami, Vico Sotto.
Vico Sotto, Pasig.
<laughs> Pasig, ikaw. Kuya, ikaw.
Pasig.
Manila ka, Manila. Sino po sa anim na napupusuan mo?
Sino?
Oh, pagka-mayor, lahat yan, mayor.
Si ano na lang, yan o, si Sam.
Sam, okay, Sam Verzosa, thank you, thank you po, thank you.
Sam Verzosa, ayan, sige po. Ano naman, bro? Kaya, palambing na ulit ka mo. 5 seconds na to.
Oy, sige.
Ah.
Kuya, kung papipili ka dito sa anim na maglalaban-laban pagka-mayor ng Maynila, sino napupusuan mo?
Sino pagkatiwala?
Ay, siyempre. Dito ako.
Isko Moreno, bakit si former Mayor Isko Moreno?
Eh, subok na namin yan eh.
Subok na, okay kuya, thank you. Ito si kuya, kuya.
Ito muna, bro.
Ito, kung papipiliin ka po, sino po sa anim?
Wala pa kami, iglesia ako.
Wala pa raw siya.
Ay, Iglesia, bawal, bawal, bawal.
Bawal, bawal.
Oo.
Wala kami ang kandidato hindi na
Ah.
Wala pa, wala pang ina-announce.
Wala pa, wala pa.
Okay, thank you, thank you. Kuya, kung papipiliin ka, wala pa, wala pa.
Kuya, palambing na rin kami, kuya. Lambing lang. Ayaw ni kuya. Wala sila.
Oo.
Oh, dito na naman tayo, bro. Dito tayo. Mga Manila po kayo? Ah, hindi. Nandiyan, bro, diyan po. Ayaw nila. Hindi sila taga Manila, bro.
Ate, kalye survey lang po. Kung papipiliin po kayo. Sino po sa mayor ng Maynila ang napupusuan nyo dito?
Ate.
Isko.
Isko pa rin ako, Isko kuya, ayan, nagsisigaw bro.
Okay, kayo ate. Sino po?
Si SB.
SB.
SB si ate.
Ikaw ate.
Same lang po.
Same lang, SB rin.
Isko, ikaw ate. Isko. Kuya, kuya.
Isko.
Ito si kuya naka-white.
Ayan.
Sir, mawalang galang na po.
<laughs> Ayan, yan kuya.
Sino po ang napupusuan nyo? Isko, okay. Thank you, thank you.
Isko, ayan, Isko, SB.
Sir, baka may time naman kayo.
Kayo kuya dyan, ano? Sino nga po kayo dyan?
Masingit ka, ano naman.
Isko.
Ate, oh.
Sino po kayo, Isko? Ah, Isko dyan, Isko yan. Ayan, sino ko pa?
Gagawin din eh.
Para makita ko si kuya.
Type nyo po sa YouTube, lalabas po yung pangalan namin.
Ayan.
Ito.
Ikaw ate, ano ka?
Thank you, thank you.
SB? Isko.
Ha, hindi po ako botante po!
Ah, hindi. Oh, wala na. Wala si ate. Ay, hindi butante, pero pipilitin ka namin.
Okay, dito kayo. Oh, ito si sir, si sir. Sir, Manila ka, Manila?
Interview.
Ay, hindi. Yung mga nasa loob po. Manila po kayo bumoboto?
<laughs>
Ah, hindi po. Okay, thank you po, thank you, thank you.
Hindi, ito. Kalkulate natin tong Santa Mesa.
Sir, sir, Manila ka, Manila? Ah, hindi.
Hindi.
Okay.
Isko Moreno pa rin, nag-sigaw na ron.
Kuya, Manila ka, Manila, bumoboto? Okay, sino ang napupusuan mo dito sa anong ito, sa mga anim na maglalaban-laban?
Ah, sino na pagkatiwala mo dyan?
Isko.
Ah, Isko.
Bakit po si former Mayor Isko Moreno?
Mas gumanda kasi yung Maynila noon.
Ah, salamat pa sa ambush interview, ha.
Okay, thank you, sir. Ah. Ito po.
Ay, nakalagpas na bro.
Thank you.
May dalawa pang nakalagpas doon.
Bro, bro. Camera action! Ate. Ito po. Kuya, mawalang galang na po. Ate, kung ikaw papipiliin dito sa anim na maglaban-laban sa mayor, sino napupusuan mo?
Sino pagkatiwala mo ng boto mo dyan?
Si Sam Verzosa?
Sam?
Sino daw? Si Sam?
Sam Verzosa?
Bakit? Bakit naman?
Maganda siya.
Ah, maganda siya.
Ah, okay. O, sige ate, thank you.
Ah, ito sir.
Kuya, mawalang galang na. Kung papipiliin kayo, sino yung napupusuan mo dito sa anim na maglalaban-laban?
Sam.
Si Sam Verzosa.
Sam?
Bakit naman si Sam?
Verzosa?
Para bago naman.
Para bago naman.
Para bago naman. Ikaw, sir.
Sir.
Manila ka ba, Manila? Ay, hindi. Oh, sir.
Ah.
Paki...
Ito na naman bro.
Ikaw, butante ka na, hindi ba? Hindi ba? Okay, thank you, thank you.
Ito na po ang mga tatanungin namin dito. Hello po.
Hello po.
Palambing lang po kami ng 5 seconds ha. Baka naman, ano, sino po ang ano nyo dito, kuya?
Sino po ang napupusuan nyo dito sa ano? Kalye survey lang po ito.
Ayan, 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 ayan.
Sa anim na mayor na magpalalaban-laban.
Ilan yan?
Anim po yan. Humabol po si Raymond Bagatsing saka si Michael Say.
Eh, wala pa ho eh.
Ay, wala pa.
Wala pa, ikaw ate, nasa loob.
Secret lang po, secret lang po.
Secret.
Secret, secret.
Oo.
Ano, si kuya, secret.
Yung ating nasa loob, meron na po?
Nasa puso lang po.
Ha?
Nasa puso lang po.
Wala pa rin.
Wala pa.
Ano daw?
Okay, thank you, thank you.
Secret daw.
Mga kuya, Manila kayo bumuboto?
Po.
Sa Manila bumuboto?
Ano po yan?
Hindi, sa Manila bumuboto nga.
Hindi po, sa Subic po eh.
Ay, sa Subic. Mayor ng Maynila po ito. Mga kandidato. Ayun. Kuya, kalye survey. Sino napupusuan mo?
Sam Verzosa.
Sam Verzosa.
Okay, bakit po si SB?
SB kasi okay, bago naman, bago.
Ah, okay.
Ah, <laughs> okay, sir.
Ito naman.
Sir, may time kayo.
Ito, si Kuya. Kuya, palapit na naman kami.
Kuya, solid, ano, Manila? Bumoboto, Manila? Okay, ate.
Ah, hindi.
Manila bumoboto? Hindi, okay, thank you, thank you.
Ah, hindi rin bro eh.
Kuya, Manila bumoboto?
Oh, dito na.
Sa Manila bumoboto? Ah, sa Mandaluyong. Okay, thank you. Kuya, okay bro.
Mandaluyong lang bro eh.
Parang ano ka dyan, ha?
Kalbati natin to. Payaman na to.
Ha?
Oo. Oh. <laughs> Tutukan natin dito mga makasalubong natin dito.
Ito, nakakasalubong natin.
Ayan.
Okay, ito. Medyo dalawang payat ito bro, ha?
Ayan, namumulo ko na po kami rito bro. Medyo dalawang payat po mga kasalubong natin. Ayan na.
Ate, mawalang galang lang. May tanong lang, Kalye Survey. Dito po sa anin na maglalaban-laban sa pagka-mayor, sino po yung napupusuan ninyo?
Isko, ate, ganda.
Ikaw, ate.
Isko rin, ha?
Isko.
Dalawang isko sila.
Okay. Thank you, thank you, thank you.
Opposite po.
Dalawang kuya. Manila po kayo? Ay, hindi po. Thank you, thank you.
Hindi.
Sir, Manila ka bumuboto? Manila? Sa Manila ka bumuboto? Okay.
Yan, bro.
Walang galang na po. Sa Manila po ba kayo bumuboto? Ay, hindi po.
Hindi raw. Ito po ang walang cut na Kalye Survey. Talagang marami makahanap na may interview dito. Ayan, marami hindi pa kami yata. Ayan, ready sila rin to. Wala na pa, demolish na pala ito bro eh.
Para hindi na yung kilala. Kuya, mawalang galang na po sa inyo. Solid Manileño po.
Ay, good afternoon po, kuya.
Okay po. Ito po sa anin na maglalaban-laban pagka-mayor. Sino po ba yung napupusuan ninyo? Isko.
Isko, kayo kuya.
Ikaw, kuya.
Isko rin.
Okay. Ang tanong ko, bakit po si Isko Moreno?
Marami siyang na
Ha?
Ah, dati talaga, oh, magaling na.
Magaling na talaga siya dati. Ikaw po.
Asis. Okay na, si ate naman.
Magaling siya. Okay, thank you, kuya. Ikaw, ate, sino po napupusuan mo?
Sam Verzosa.
Sam Verzosa.
Bakit po si SB?
Bago naman.
Bago na.
Okay, ito naman ito. Kayo kuya.
<laughs> Ikaw, kuya. Ate, oh, para mapanood natin.
Ano kayo mo? Sinong speak mo rito? Ay, sorry. Ito po.
Ah, ito.
Sino po? Sino?
Isko talaga.
Isko talaga, okay.
Isko talaga. Kayo ko, kuya.
Okay, ito kuya.
Walang pakipot. Talagang isko.
Isko sa akin, Isko eh.
Isko, Isko.
Ah, isko rin.
Okay.
Isko rin. Isko rin, bro.
Isko, Isko. Okay.
Sige po, kuya. Ito naman.
Kinakalitan tayo, bro.
Kuya, mawalang galang na po.
Palambing lang naman, kuya.
Palambing lang, kuya.
<laughs>
Hindi, palambing lang po. Opo, meron pa pong bigas sa bahay.
Hindi.
Dito po sa anim na maglalaban-laban, sino po ang napupusuan nyo?
Ay. Post po.
Ah, okay.
Ah, okay. Salamat po, kuya.
Okay, thank you, kuya.
Salamat po.
Thank you, thank you. Dito tayo, bro. Wala na yata.
Wala na rito, bro. Ito sila ate. Ito, ganda.
Thank you, thank you, kuya. Thank you.
Upset po, kuya. Ate ganda. Baka pwede naman maglambing sa inyo. Ito lang, oh.
Ate, so, kalye survey lang po. Sino dito po sa anim na maglalaban-laban sa pagka-mayor? Sino po ang napupusuan nyo?
Turo mo lang dyan, okay na. Isko Moreno.
Isko Moreno, ikaw ate.
Kahit hindi pa taga rito.
Oh, ay, hindi pwede.
Ah, okay lang po yon. Ate, Isko Moreno kayo.
Thank you po, ate, ha. Appreciate po.
Ito po, ipaki-search na lang po sa YouTube.
Ayan.
Thank you po.
Ako may mga...
Tayo, di tayo, di tayo. Okay. Ate, mawalang galang na po. Kalye survey lang po.
Ano po?
Okay. Dito po sa anim na maglalaban-laban pagka-mayor, sino po yung napupusuan nyo?
Palagay mo dyan, ate.
Anim po yan, anim, anim.
Sino pagkatiwala ng boto mo dyan?
Okay.
Si Isko pa rin.
Isko pa rin.
Okay, Isko. Ikaw, sir.
Kuya.
Kalye survey lang po.
Okay sila, kuya.
Isko. Isko.
Isko rin.
Okay.
Thank you po, kuya.
Ito, dito tayo kay Kuya. Kuya, mawalang galang na po.
Yeah.
Mayor po ng Maynila, anim yung maglalaban-laban. Kanino nyo po ba pagkakatiwala ang inyong boto?
Boto. Sino po dyan, kuya?
Sino po yan, Honey?
Ah, si Mayor Honey.
Okay.
Ah, thank you po, kuya. Appreciate.
Thank you, thank you, thank you.
Ah, huwag sila ka. Mga government employee yan.
Okay, kuya, kuya.
Bibili yan.
Ito po.
Kaya, taga Manila ka ba bumoto? Ha?
Opo, opo. I-search lang po, kuya.
Taga Manila ka ba bumoto? Ah, hindi wala. Ay.
Ate, walang galang na po.
Ma'am ganda. Maglalambing lang po kami. Sino po bet niyo rito?
Kalye survey lang po, kalye survey.
Isko Moreno.
Isko Moreno, ate.
Sino pa tao dyan?
Ate.
Wala na. Thank you po, ate.
Para po mapanood niyo yung video natin. Okay. Ikaw, kuya, hindi ka taga rito.
Yan bro eh.
Walang galang na po. Kalye survey lang po, kalye survey. Sa mayor ng Maynila, sino po ba yung napupusuan niyo dito sa anim?
Sasalita lang po.
Wala pa. Ikaw, nanay.
Isko!
Isko.
Isko! Ayan!
Ito po.
Isko, talagang alis to rito sa mga Isko.
I-search nyo po sa YouTube. Sa inyo na po, mapapanood nyo yung aking video.
Ah, tara bro.
Okay.
Kalgado na natin tong...
Kuya, Manila, Manila.
Kuya, palambing naman kuya ng 5 seconds lang.
Mayor ng Maynila, dyan sa ano, sinong napupusuan mo?
Kung boto ka dyan, sino dyan?
Dyan sa anim.
Kilala dyan sa mga yan. Ah, walang kilala.
Ah, wala kang kilala? Okay.
Sorry po kayo, hindi kayo kilala ni kuya. Ate, baka pwede ng palambing.
Ate,
Sino ang mabit mo dito?
sinong napupusuan nyo sa anim na maglalaban-laban pagka-mayor?
Ano po?
Isko?
Diyan sa anim na yan, ang maglalaban-laban, sino?
Sino?
Si Isko po.
Isko.
Isko, Isko.
Okay.
Thank you po ate. Ito si ma'am. Ah, ayaw na ni ate.
Okay. Pass daw, pass, pass.
Sumisin niya sa si ate.
Okay, okay.
Kumbaga sa camera eh, pasya. Ito kaya bro.
Kuya, mawalang galang na kahit nagwawashing kayo ng motor nyo. Sa anim na maglalaban-laban pagka-mayor, sino yung napupusuan mo?
Papalagay mo.
Isko!
Isko. Okay, kuya.
Okay, thank you, kuya.
Salamat, kuya. Appreciate.
Kuya, ito na yung
Ate, sasalita mo lang po eh. Kung buboto ka, sino ang pupusuan mo dyan, te? Ate, please.
Ate, sa anim na maglalaban-laban pagka-mayor, sino napupusuan nyo?
Sino dyan?
Secret.
<laughs> Ate, wala pa.
Wala ka pa, babe? Wala ka pa? Wala pa?
Secret daw, secret.
Wala pa raw, wala pa raw. Teka, te.
Kuya, mawalang galang na, Manila ka bumuboto?
Opo.
Okay, sino dito sa anim na maglalaban-laban pagka-mayor ang napupusuan mo?
Hindi ko po alam.
Ay, hindi pa alam.
<laughs>
Yun ang hindi ko po alam.
Ah, hindi pa alam.
Oo, di pa alam. Okay, thank you, kuya.
Sige po. Wala si kuya kaalam-alam. Kita niyo yung mga na kakalisabi namin dito, ha.
Kuya, mawalang galang na.
Talagang parehas na parehas to.
Kalye survey lang ito, kalye survey. Dito sa anim na maglalaban-laban pagka-mayor, sino po ba yung napupusuan nyo?
Ayan, kuya. Ito lang. Sino po dyan?
Raymond Bagatsing. Okay, nakaisa.
Aba, si Raymond nga. Kayo, ate.
Ikaw ate, sino naman?
Hindi naman po ako dito nagbubuta.
Ay, hindi.
Ay, hindi ka nagbuboto, okay.
Ah, okay. Sige po, kuya.
Kuya, thank you. Thank you, kuya. Ito po yung ating YouTube channel, oh.
Tara naman tayo.
Session po para mapanood yung video natin. Ate, sa anim na maglalaban-laban pagka-mayor, sino ba yung napupusuan mo? Ayan po.
Ah, Isko Moreno po ako.
Isko Moreno.
Isko Moreno.
Thank you po, ate.
Ate, thank you very much.
Appreciate.
Yan po ang mapanood yung video.
Ayan.
Tagalog yan.
Kuya, mawalang galang na.
Palambing naman, kuya. Baka naman pwedeng matanong ka dyan.
Wala pa pong isang minuto. Sino po sa anim na yan maglalaban-laban pagka-mayor na napupusuan mo?
SD.
SB!
SB! Ayan, SB. Ang lakas.
Okay.
Siyempre.
Thank you po, kuya. Mga ma'am ganda. Baka pwede naman palambing ng 1 seconds lang.
Dalawang ating maganda sa balat ng lupa.
Sino po ano dyan?
Sino ba dyan ang napupusuan nyo sa anim na may pagka-mayor maglalaban-laban?
Sino dyan?
SB po.
SB.
SB, ikaw ate.
Kayo, ma'am.
Raymond sa akin.
Versosa rin?
Ah, Versosa din.
Oo, dalawa, SB.
Okay, okay.
Salamat bro, ha.
Oo.
Talagang SB ang score rito eh. May tama ba dito? Sige, gagawa natin bro. Oh, ayan na mga binata. Ayan mga binata. Ayan na, SB raw. <laughs> Ayan mga binata ha. Oh, ito na po, basketball na rito bro ha. Oh, basketball dito bro. Naghahanap pa rin po kami sa kasalukuyan ng aming matatanong kung sino sa kanila ang buboto sa pagka-mayor ng Manila kung ngayon ang eleksyon.
Hello po.
Mawalang galang na po, ate, kuya.
Sorry, sorry, sorry mo.
<laughs> Sorry po, sorry po. Dito, kalye survey lang po ito. Dito po sa anim na maglalaban-laban pagka-mayor ng Maynila. Sino po inyong napupusuan dyan?
Isko Moreno pa rin kami.
Ah, Isko Moreno.
Isko Moreno, ikaw ate.
Oo, walang pagbabago.
Isko pa rin.
Ang tanong, bakit si Isko Moreno?
Isko pa rin.
Eh, nasubukan na natin.
Nasubukan na.
Ikaw kuya.
Okay, ikaw kuya.
Ikaw kuya.
Isko.
Isko.
Isko pa rin. Ayan, nasubukan na kasi nila.
Okay. Ibang klase ang matindi sa mayor Isko ah.
Talagang matindi talaga si Isko. Nasubukan na kasi. Ayaw niyo ng ibang pagsubok.
Ang lupit, thank you po. Kuya, bakit si Isko Moreno?
Kasi may nakita na sa kanya eh na
Para masubukan.
Na nagawa niya?
Ah,
nagawa niya.
Okay, ito ka, kuya.
okay po. Ay, si Ma'am Ganda pa. Ayun o, isa pa.
Oh. Oh, ito, ma'am.
Ma'am Ganda.
Halika!
Simple lang po ang tanong.
Sino dito?
Dito sa anim na maglalaban-laban, sino ba napupusuan mo dito? Isko.
Isko pa rin. Abo talaga.
Bakit naman si Isko Moreno?
Ay, siyempre, yung anak namin may allowance sa ako eh.
Ay, talaga?
Ah, okay po.
Ayuda.
Okay po, ate.
Thank you po.
Appreciate. Thank you po.
Ate, dalawa kaming ano ha, channel. Si ano po hindi nakagawa ng sticker, si La Suerte TV.
La Suerte TV. Ito bro.
Thank you po, thank you, thank you.
May tao ba dyan? May tao pa rin. Lahat talaga ng kasulok-sulukan.
Tabi tayo, bro.
Aming babagtasin. Wala kami pinapaligtas. Ultimo hindi taga rito sa Maynila. Tinatanong namin.
Papasukin natin yan, bro.
Oo bro po talaga. Talagang...
Ito si Kuya. Kuya, kuya.
Ah, si Kuya.
Solid, ano ka ba, Manileño? Manila? Manila ka bumubuto?
Ito Kuya, baka sakasakaling makapamili ka dito.
Okay, dito sa anim na maglalaban-laban ng pagka-mayor, sino yung napupusuan mo?
Isang salita mo lang, sapat na sa amin yan. Sino dyan?
Sino? Dito sa anim na maglalaban-laban, mayor ng Manila, sino napupusuan mo?
Ayan po.
Wala pa pa eh, pag-isip.
Ah, wala pa? Okay, kuya, thank you.
Ah, pagsipan pa.
Okay. Ah, ito si ate. Ate, mayor ng Maynila, kalye survey lang po ito. Sino yung napupusuan nyo dito?
Ito po, ate po, ate.
Yan po ay anim.
Palagay mo, palagay mo.
Sino po?
Ah, wala pa.
Ah, hindi ka taga rito. Okay.
Davao ako, Davao.
Okay.
Ay, ito si ate, si Ma'am Ganda.
Ito si ate, ate, wait lang. Okay.
Ma'am Ganda.
Ang ganda.
Ito po.
Manileña po. Manileña ka?
Hindi.
Ah, okay.
Ah, okay, thank you po.
Sige, thank you po ate.
Ito pa, marami pang tao ron. Taga Davao si ate?
Oo, parang mas, ano doon ah? Yung doon, yung nag-aayos ng kotse.
Oo, pero ito, paano talaga maraming tao doon, no?
Oo. Patagos, sige, sige.
Oo. Ikot tayo dyan, release pa rin naman yan eh. Pag umikot tayo dyan, release pa rin yan, bro.
Okay. Okay. Ate tayo, ikot tayo dito.
Oo.
Okay.
Ayan, ang mga binata, oh. Nag-basketball, oh.
Oh. Eto na.
Dito po namin pagpapatuloy sa Hipod. Ito ang street dito, Hipodromo Street. Yan, Santa Mesa.
Hello mga ate, Manileña po ba? Manila? Kuya, Manila po, Manila, Manila.
Maglalambing lang po kami. 1 seconds lang, okay na, sapat na.
Ikaw ate, Manila po bumuboto?
Sa palagay nyo?
Okay. Hindi, hindi.
Ay, hindi rin eh.
Okay.
Ay, Sorsogon pala sila.
Sorsogon, Bicolano. Bicolano po kami, Cam Norte, Cam Sur.
Oh, mabalas po, tabi, sendo.
Oo. Ate, mawalang galang naman nila niya.
Ha?
Saan? Saan ka bumuboto?
Sa Masbate.
Ah, Masbate.
Mas bati, Buragon din pala.
Pero ito ako magtarang Bicol eh. At ako magtarang Bicol.
Kuya, baka pwede naman maistorbo kuya kung sino na puso mo rito.
Ah, hindi naman. Kuya. Oo. Mayor ng Maynila, sino yung napupusuan mo?
Nakapanood ko sa TikTok yun ah.
Ay, hindi.
Sino dyan?
<laughs> Wala pa kaming TikTok. YouTube lang, YouTube. Sino ka?
Bon Bon.
Dito, dito.
Sa ano,
Hindi, for mayor ng Maynila.
Mayor ng Maynila, oo.
sa mayor.
Yan na.
Isko.
Isko, sige po, kuya, proceed.
Thank you, thank you. Wala na yata tao dyan, bro. Dito tayo.
Ah, dyan, dyan, sige, ikot naman tayo dyan.
Ate, mawalang galang na po.
Ayan, naghahanap na kami rito.
Ate, kalye survey lang po ito. Dito po sa... Opo, dito po sa anim ng laban-laban pagka-mayor ng Maynila, sino po yung napupusuan nyo?
Number 1 pa rin.
Number 1. Sino po?
Sino po pangalan? Isko.
God first.
Oo, God first.
Isko Moreno. Oh.
Ma'am ganda, kayo po.
Kuya, survey lang po, kalye survey. Mayor ng Maynila, sino po yung napupusuan nyo? Dito sa anim. Wala pa po. Thank you, kuya.
Wala pa si kuya.
Dalawang ate. Sana wag maano. Dito po sa mayor.
Sana wag tayo mabasted.
Sino po?
Isko po ako, Isko.
Isko, ikaw ate.
Eh, si ate.
Ah, sino po?
Wala pa.
Ay, wala pa, Isko.
Wala pa. Okay, thank you ate ha.
Wala pa.
Oo. So, dito ba sa loob? Ah, meron nagugupitan ate. Para mapanood niyo yung video. Thank you ah.
Wala bro, magugupit pa dyan eh.
Oo. Nagugupit ba?
Oo, dito tayo.
Oo. Pag pinasok natin, baka gupitan tayo, ano?
Oo.
Oo.
Nasaan na yung mga Kariba Pips natin dito?
Kuya, Manila nyo? Sa Manila bumuboto? Oh, sa Manila ka bumuboto? Ay, hindi.
Ay, hindi eh.
Okay. So, wala nang tao dito, bro. Okay. Anyway, marami na rin yata tayo ng interview, ano?
Baba. Ah, tapos na tayo bro. Oh, tapos na.
Tapos na? Okay na?
Oh, 23 minutes na to, pwede na to. Oh, mag-iintik po tayo. Oh, dito na po namin tinatapos ang aming pangatlong video dito sa pagkandak ng Kalye Survey. Ang tinawag po namin itong Rapido.
Bro, anong street?
Ayan, natapos naman po ang aming pagkandak ng Kalye Survey na uncut po ito kung tawagin ay Rapido. At still, kasama pa rin po ang aking kaibigan Ragong Vlogger, si Reels TV.
La Suerte TV!
Ah, dito po nagtatapos ang aming pagkanta po ano ng uncut sa Kalye Survey sa Hipodromo Street sa Santa Mesa, Manila. At bro, pasok!
Okay, kagaya po ng sinabi ng aking kaibigan na si La Suerte TV, ako naman po si Rodel's TV. Ano, unang-una po doon po sa amin sa mga viewers, ano, walang sawa po kami nagpapasalamat sa inyo at ang inyong mga comment, ano, yan po ay kinukonsider namin pero hindi po mawawala sa amin yung pinaka-importante, yung aming intro at saka outro po, ano.
Outro. Outro.
Pangalawa, maraming maraming salamat po sa suporta sa aming munting channel. God bless you more. God bless. Salamat, salamat.
At appreciated po sa buong mundo ng mga nanonood po sa aming video. Thank you po.